Magpapakamatay ka ba?
Hindi ako nagpapakamatay. Kailangan kitang makausap dahil kailangan ko ang tulong mo.
Kailangan mo ng tulong ko? Bakit? Dahil ba tinulungan mo ko kay Joaquin? Baka hindi mo alam. Walang nangyari sa ginawa mong tulong. Dahil baka hindi mo alam, tinanggihan pa rin ako ni Joaquin.
Luna, pwede bang kalimutan na muna natin si Joaquin ngayon? Isipin natin ang kaligtasan ni Inay. Kailangan niya makalayo dito sa mansyon na to. Kailangan siya makaalis sa paggagayuman ni Mang Diego.
Kung ano man yung ginagawa ni Papa Diego kay Inay, mas nakabuti yun sa kanya. Kaya walang masama doon.
Anong klase kang anak, Luna? Okay lang sa'yo? Na nasa ilalim ng kapangyarihan si Inay ni Mang Diego, hindi ka nag-aalala sa kanya?
Mahal ng Papa Diego ko si Inay. Mabuti siyang tao.
Hindi tao ang tinatawag mong papa, isa siyang engkanto. Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit mo siya pinagtatanggol, ha? Baka naman pati ikaw nasa ilalim ng kapangyarihan niya. Luna, makinig ka sa akin. Kailangan niyong makaalis sa bahay na to. Kaya tulungan mo kami ni Daddy na itakas si Inay sa bahay na to. Sumama na kayo sa amin.
Hindi ako sasama sa'yo. Hindi ko iiwan ang Papa Diego ko. Siya lang ang may kaya magpasaya sa akin. At siya lang ang talagang tumutulong sa akin. Hindi katulad mo. Kaya ang ilap-ilap ng kaligayahan sa akin dahil sa'yo.